Ang inyong pananaw sa takbo ng ano, takbo ng Quadcom?
Eh, alam nyo, narinig nyo na siguro lahat ng mga ganito kong uri ng sagot na talagang, I think the rights of the...
Opo, opo.
Nakalagay po sa Constitution kasi na talagang the rights of the persons appearing in or affected by, di ba, such inquiries shall be respected.
Mm. Opo.
Ang tanong ko po, ibabalik ko po sa taong bayan, nare-respeto ba yung rights ng mga tao? Like si Sir Benny, nag-appear doon.
Mm.
Yung, yung to, to, real talk po tayo, do you think na, na respect ang rights ninyo?
Oo. Oo.
Well,
As,
Oo. Can
basta, eh,
di ba?
we ask uh, to, uh,
ede, ibabalik ko, babalik na rin ko ah. Basta't ako, alam ko, nirespeto ko sila.
ah,
Oo, pero hindi yun nakalagay
Di ba?
uh,
sa konstitusyon eh.
Oo.
Sila ang dapat rumispeto sa rights ninyo.
uh, yung Bill of Rights, ano?
Well, tama, tama yun,
Yes.
Yes.
tama rin yun. No? Pero,
And sa palagay ko, yung rights na yon, kaakibat na doon lahat pati rules of court.
Mhm.
Rules against uh, hearsay, against yung mga pandadamay, which is res inter alios acta, lahat nun, hindi naman nasusunod. So I think yun yung delikado dyan sa mga hearing na ganyan.
Oho. Eh, yung pagharap po ni, ano, ni dating Pangulong Rodrigo Duterte, ah, kasi ang sabi ng iba, mukhang ah, sa halip na yung mga miyembro at opisyal ng Quadcom ang magtanong, eh parang napaglaruan sila ng dating Pangulong Duterte.
Opo, I, of course, alam naman ng taong bayan na ako ay supporter ni Pangulo.
Mm.
Pero kahit po objective o patas lamang na opinion, ang sa palagay ko, ang ini-invoke lang lagi ni Duterte is yung rule of uh, fair play na obviously hindi po nasusunod sa mga gantong hearing.
Mm.
Kung map- ako, maraming poignant uh, moments doon sa hearing na yon.
Mhm.
Pero ang pinaka-poignant nung sinabi ni Duterte na, alam niyo po, ang daming nagsalita against me. Pwede bang may magsalita kahit isa lang for me?
Oho.
Mm. Yun! Para sa akin, yun yung pinaka-namutawi na moment. Mm. Dahil it means, kung hindi pa siya si President Duterte, hin- hindi siya magkakaroon ng chance na mag, pa, mag-present ng tao to argue for him.
Oo. Mhm.
hmm.
So, I think something's wrong.
May nagtangkang nagsalita in, in favor uh, kay dating Pangulong Duterte pero mukhang nakuyog po eh. <laughs> Di ba?
Pati hopya, hindi makain tuloy.
Hindi, pati ano, si Congresswoman Drixie Cardema, di ba?
Oh, ay, isa
Ah, oo, oo.
O, di ba?
pa yun.
Oo.
Napakaganda ng ginawa niya, sa totoo lang.
Mm.
Uh, pinaalala niya sa atin na talagang by, by uh, napakalaking boto, eh talaga namang uh, sinang-ayunan natin yung ginawa ng Pangulo.
Mm. Mm. Oho.
Pero instead, ang ginagawa natin, kinukrucify natin ngayon yung mm. taong pinagtanggol tayo.
Oho. Oh.
Napakaganda ng ginawa ni Drix. Pero wala, na ano siya ngayon.
Mm. Ngayon, natanggal pa ata sa sa Quadcom, ano?
Natanggal siya sa ano, komite.
Oho.